Naalala niyo po ba yung video na nagtrending, yung may bata akong binilhan ng mangga? Siya nga po pala si Crystal at ang totoong pangalan niya po pala ay Cheska.
Tinda siya mangga. Binibenta niya? Oo.
Nakakatuwa na nakakalungkot isipin dahil sa murang edad niya, natuto na siyang lumaban sa buhay na imbis paglalaro ang inaatubag o kaya ay panonood ng T V, nasa labas pa siya at nagbabaka sakaling makakabenta pa, na kung iisipin natin ay delikado na, lalo na sa kagaya niya. Hindi ko man siya kilala, hindi ko man kilala ang mga magulang niya, pero nakakasigurado akong ang batang ito ay may pangarap sa buhay. Pagkatapos namin siyang bilhan ng tinapay, naisipan kong i-upload tong video na to at bigla itong nagtrending. Marami akong nababasa ang mga positibo at negatibong komento. Totoo nga na nasa realidad tayo ng mundo na kahit tumulong ka o hindi, gumawa ka man ng mabuti sa kapwa mo ay may masasabi pa rin ng ibang tao. Malaya silang magbigay ng sarili nilang komento kahit napaka-insensitibo at di pinag-isipan. Kaya kanilang husgahan base lamang sa kanilang pananaw at kaalaman. Sumunod na araw, nung habang nagtitrending yung video, hinahanap na namin siya pero hindi na namin siya makita. May biglang nag-message siya and then doon na nagsimula yung conversation namin ng mama niya. Nag-send yung mama niya ng video ni Cheska na nag-hi sa akin.
Hello po. Ate Thea, kamusta na po kayo? Miss ko na po kayo. Ingat po kayo palagi.
Ako po pala si Cristea Darin Ilag, isa po akong vlogger at nakatira po ako sa Batangas. Dahil tanging bigas lamang ang kahilingan ni Cheska, nais kong dagdagan iyon ng kaunting grocery para sa kanyang pamilya. Ito ang aking paraan para magpasalamat sa solid na sumusuporta sa akin. Ako ang magsisilbing instrumento para makatulong pa tayo sa iba.
Ayun, nakapag-grocery na po kami ng kaunti. Arihoy, ito lang po muna ang aking nakayanan. Babawi na lang po ako sa susunod. Tapos sunod po, sumunod po nito ay pupunta naman kami sa bigasan. Sa bigas, bibili naman po kami ng kahit isang sakong bigas.
Biglang na-overwhelm yung puso ko kasi syempre ilang araw, ilang araw or ilang buwan na rin namin siyang hinahanap para matulungan. At after po namin na makausap yung mama ni Cheska, nagkasundo po kami na pwede po silang puntahan ng personal at bigyan po ng kaunting tulong. Ayun, nandito na po kami sa De Hoya Compound. Patungo na po kami sa bahay ni Cheska. At sana naman po malaking tulong na tong bagay na ibibigay ko sa kanya. Ano nga? Hindi po kami mayaman. Kami nga ho'y walang ulam sa amin. Kung alam niyo lang. <laughs> Hello! <laughs>
Wait lang kuya, sali ako.
Sige po. Thank you po.
Ay, dali! Ah, sakay ka na lang, hatid ka namin. Dali! Malayo pa bahay niyo dito?
Ha?
Sa pababa lang po.
Ah, hatid ka namin ha.
Ayun po yung kapatid ko natakbo.
Ay, saan natin papasakayin yan? <laughs> Wait lang. Bebe, sakay ka na. Dali. <laughs> Sakay ka na. Natatakot sila. Ay, dali. Buksan mo yung pinto, Ate Kim.
Hello!
Pasa ka na, hatid namin kayo.
Hi!
What's your name?
Hmm?
Princess? You're princess?
Nakarating na kami sa lugar kung saan nangungupahan sila Cheska at ang pamilya niya. Masaya kami ni Ate Batang na nakarating kami sa kanilang lugar. Sinalubong kami ng mga paslit na kabataan na nag-uumapaw ang mga ngiti sa kanilang mga labi. Isa sa pinakamasarap sa pakiramdam ay yung kahit walang kapalit yung mga bagay na ginagawa mo, basta nakikita mong may napapasaya kang ibang tao, ay masaya at kontento na rin ang puso mo. Napapaluha sa tuwa ang mama ni Cheska dahil hindi niya inaasahan na may tutulong pala sa kanila sa likod ng hirap na dinadanas nila.
Naiiyak din ako.
Kaway ka, kaway ka. Dali.
Ano tayo, Pon?
Meron pala akong pasalubong na sigurado ako makakatulong sa kanila sa pang-araw-araw. Laking tuwa at pasasalamat ang mama ni Cheska sa mga pasalubong na aming dala.
Parinig ka! Cheska!
Ay, nakaupo.
Cheska!
Sumilip ako sa taas para puntahan si Cheska. Umiiyak siya dahil masyado siyang na-overwhelm sa mga nangyayari. Dahil dumating kami at maraming bata sa loob ng bahay nila. Dahil hindi naman sanay si Cheska sa ganun, kasi si Cheska yung tipo ng batang tahimik at mahiyain. Kaya nagugulat at naguguluhan siya sa ingay at dami ng bata sa paligid. Hindi man ma-express ni Cheska ang saya sa kanyang damdamin, pero makikita mo sa kanyang mga mata kung gaano kabigat ang bawat patak ng kanyang mga luha. Para lang sabihin na salamat sa tulong na ipinagkaloob sa kanya.
Ma'am? Konting tulong lang to, mama. Alam mo ba? Mama Re. Wala na. Yan na lang ang pera ng batang. <laughs> Ari na lang din ang pera ko. <laughs> Ma'am.
Kaya magiging transparent po kami sa inyo.
Mama Re.
Nanginginig-nginig pa.
Naiyak ako.
Ano to, game show?
Isa. Dalawa. Tatlo. Ilang bahala rin yan.
Oo, niyan.
Okay na. <laughs> Yan yung ma'am sa mga ano, mga baka po may mga tumulong pa.
Opo. Ikaw, pupuntahan kita.
Makakabili, makakaano po tayo, makakapag ano tayo ng pang ano niyo. Ang ganda po ng pa-birthday niyo sa akin.
Ulit pa! <laughs> Kailan birthday niyo, ma'am? June seventh. Oh, June seventh. Uy! Ay, hindi.
Ay, hindi, July ako, July ako ka.
July ka pala. Francesca Nicole po. Ay, ang ganda naman pala ng name eh. Nakakatawa ang mga bata, nakakagigil, nakaka...
Ma'am, sa tingin niya, yan yung bata dito sa buong ano.
Jasmine Miliares. Ilang taon ka na? thirteen. Anong pangarap mo sa buhay? Matapos po ang pag-aaral and doktor.
Gusto ko lang maging totoo sa inyo. Ayoko talagang mag-share ng mga video na kagaya nito dahil masakit para sa akin na mahusgahan ang pagtulong ko. Ang tanging intensyon ko lamang ay magsilbing daan para sa mga taong gustong tumulong kay Cheska at maging inspirasyon sa mga tao na ang pagtulong ay walang basihan, malaki o maliit, basta mula sa puso.
<laughs> Sumakay po eh. Ingat! Bye-bye! Bye-bye, baby ko! Babalik si ate, ha? Babalik si ate. Bye-bye! Love you, Cheska! Bye-bye! Babalik si ate. Video call na lang tayo kay mama. Bye-bye! Kapoy ang mga kids pero masaya. <laughs> Ikaw, Ate Batang, anong experience mo?
Na, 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 sabi sa akin ng bata, ang cute-cute mo.
<laughs>
<laughs> Tapos ginaganon ako, hindi ka pala mataba. Binabatak naman ang isa. Dito ka, geng-geng tayo.
Ang dami palang mga bata dito, guys. Sobrang saya ng experience namin kahit biglaan. Nakaka-overwhelm yung situation kasi yung mga bata ginagambol talaga kami. Tuwan-tuwa sila. <laughs> Ngayon, babalik na lang kami sa susunod. Sobrang saya. Bye-bye!
Pabigay po kay Kulot!
Ay, sige!
Bigay, bigay niyo po kay Kulot!
Oo, sige, aper! <laughs> Hi! Bye-bye!
Ay, baba daw.
Oh, bababa! Sige, bababa!
Papapicture daw si mama.
Ay, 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 ay!